Hello guys, welcome sa aking Facebook. So nandito tayo sa Catigbian, kung saan nakatira yung sikat na vlogger ng Catigbian, si Sir Harry. So ngayon ay magkakaroon tayo ng quiz bee at bibigyan ko yung makakasagot ng 100 pesos. Okay, so ready na kayo guys? Okay, so ang una nating tanong, ng English? Tagalog. Okay. Sino ang pambansang bayani? Ikaw?
Duterte!
Wrong! Push up! One, push up, push up, push up ka, isa. Push up. Sino pambansang bayani?
Kuan. Duterte.
Push up! Mali, mali. Sino pambansang bayani?
Ako!
Mali! <laughs> Push up. Sino pambansang bayani?
Oh. Wala.
Ikaw, sino pambansang bayani?
Si Rizal.
Very good. May 100 pesos ka. Hoy, kani anay. Kani anay dini.
20 kami na.
Anong masasabi mo sa mga bata na hindi nakasagot? Anong masasabi mo sa kanila?
Di ka maaram mabuti.
<laughs> Okay.